Magandang araw po. How to Make People Like You in ninety Seconds or Less ni Nicholas Boothman. Tagalog Summary. Ang How to Make People Like You in ninety Seconds or Less ni Nicholas Boothman ay isang self-help book na naglalayong magbigay ng mga praktikal na pamamaraan para sa pagbuo ng kaugnayan, pagtatatag ng mga koneksyon, at paggawa ng positibong unang impresyon sa iba. Binibigyang diin ng aklat ang kahalagahan ng non-verbal communication, body language, at aktibong pakikinig sa paglikha ng agarang pagkagusto. Si Boothman ay nagtatanghal ng iba't ibang mga estratehiya at pagsasanay na maaaring magamit sa isang malawak na hanay ng mga personal at propesyonal na sitwasyon upang bumuo ng matibay na relasyon. Mga pangunahing puntos. Number one. First impressions matter. Binibigyang diin ni Boothman ang kahalagahan ng unang siyam na po segundo ng isang pakikipag-ugnayan. Iminumungkahi niya na ang mga tao ay bumuo ng mga opinyon tungkol sa isa't isa batay sa mga paunang impresyon, at napakahalaga na magkaroon ng positibong epekto sa maikling panahon na ito. Sa pamamagitan ng pagpapakita ng isang mainit na ngiti, pagpapanatili ng pakikipag-ugnay sa mata, at pagpapakita ng open body language, ang isa ay makakapagtatag ng agarang kaugnayan sa iba. Number two. Engage in active listening. Ang aktibong pakikinig ay isang pangunahing kasanayan na tumutulong na lumikha ng isang makabuluhang koneksyon sa iba. Inirerekomenda ni Boothman ang pagbibigay ng lubos na atensyon sa tagapagsalita at pagsasanay sa pakikinig sa empatya. Sa pamamagitan ng pagtatanong ng mga open-ended questions, paraphrasing, at pagpapakita ng tunay na interes, maaari mong iparamdam sa ibang tao na pinahahalagahan, naiintindihan, at pinahahalagahan. Number three. Use body language as a powerful tool. Ang di-verbal na komunikasyon ay gumaganap ng isang mahalagang papel sa pagtatatag ng agarang pagkagusto. Ipinaliwanag ni Boothman na ang paggamit ng naaangkop na body language, tulad ng direktang pagharap sa tao, pagsalamin sa kanilang mga kilos, at pagtango upang ipakita ang pagsang-ayon, ay maaaring makatulong na lumikha ng isang pakiramdam ng pagkakaisa at koneksyon. Ang pagkakaroon ng kamalayan sa iyong sariling body language, at paggawa ng maliliit na pagsasaayos, ay maaaring makaapekto ng malaki sa impresyon na iyong nilikha. Number four. Master the Art of Small Talk. Ang mabisang komunikasyon ay kinabibilangan ng pagiging bihasa sa maliit na usapan. Pinapayuhan ni Boothman na makisali sa magaan at positibong pag-uusap upang magkaroon ng kaugnayan at makahanap ng karaniwang batayan sa iba. Sa pamamagitan ng pagtatanong ng mga open-ended questions, pagpapakita ng tunay na pagkamausisa, at aktibong pakikinig sa mga tugon, maaari mong gawing kasiyasya at hindi malilimutan ang pakikipag-ugnayan. Number five.
Develop charisma and confidence. Ang karisma at kumpiyansa ay mga katangiang lubos na makapagpapaganda ng pagiging kaakit-akit ng isang tao. Iminumungkahi ni Boothman ang pagpapatibay ng isang positibong pag-iisip, pagsasanay sa pagpapatibay sa sarili, at pag-visualize ng tagumpay upang palakasin ang tiwala sa sarili. Sa pamamagitan ng pagtanggap sa isang karismatikong saloobin na nagpapakita ng positibo at init, maaari mong maakit ang iba at mag-iwan ng pangmatagalang impresyon. Number six. Adapt to different personality types. Ang pag-unawa at pakikibagay sa iba't ibang uri ng personalidad ay susi sa matagumpay na pakikipag-ugnayan. Ipinakilala ni Boothman ang apat na pangunahing estilo ng personalidad, ang direktor, socializer, relator, at thinker, at nagbibigay ng mga insight sa kanilang mga kagustuhan sa komunikasyon. Sa pamamagitan ng pagkilala at pagsasaayos sa mga pangangailangan ng iba't ibang individual, maaari kang magtatag ng mas mahusay na mga koneksyon at pagbutihin ang pangkalahatang kagustuhan. Number seven. Establish trust and credibility. Ang pagbuo ng tiwala at kredibilidad ay mahalaga para sa kagustuhan. Iminumungkahi ni Boothman na ang kredibilidad ay maaaring maitatag sa pamamagitan ng iba't ibang paraan, kabilang ang pananamit ng naaangkop, paggamit ng confident body language, at pagiging may kaalaman tungkol sa paksa ng pag-uusap. Sa pamamagitan ng pagpapakita ng pagiging mapagkakatiwalaan at kakayahan, maaari kang bumuo ng mas malakas na koneksyon sa iba. Number eight. Be memorable. Ang paglikha ng isang lasting impression ay nagsasangkot sa mga paunang pakikipag-ugnayan. Pinapayuhan ni Boothman ang pagpapadala ng mga follow-up na email, paggawa ng mga personalized na galaw, at pag-alala ng mga detalye tungkol sa ibang tao. Sa pamamagitan ng pagpapakita ng tunay na interes at pamumuhunan ng pagsisikap sa pag-aalaga ng mga relasyon, maaari mong patatagin ang iyong pagkagusto at palakasin ang mga koneksyon sa paglipas ng panahon. Number nine. Practice, practice, practice. Binibigyang diin ni Boothman ang kahalagahan ng pagsasanay sa pagbuo ng agarang pagkagusto. Hinihikayat niya ang mga mambabasa na lumabas sa kanilang mga comfort zone, makipagsapalaran, at aktibong humanap ng mga pagkakataon upang maisagawa ang mga diskarteng binanggit sa aklat. Sa pamamagitan ng patuloy na paghahasa ng iyong mga kasanayan at pag-aaral mula sa mga karanasan, maaari kang magtatag ng higit na kagustuhan sa iba't ibang aspeto ng buhay.
Sa buod, ang How to Make People Like You in ninety Seconds or Less ay nagbibigay ng mahahalagang insight at praktikal na diskarte para sa pagbuo ng mga instant na koneksyon at paggawa ng positibong impresyon sa iba. Sa pamamagitan ng pag-unawa sa kahalagahan ng non-verbal na komunikasyon, aktibong pakikinig, at pag-aangkop sa iba't ibang uri ng personalidad, mapapahusay ng mga individual ang kanilang pagkagusto at bumuo ng mas makabuluhang mga relasyon sa mga personal at propesyonal na setting.